So, ayan. Pero sa puso natin, siyempre ba si Era at si Sam laging panalo.
Alam mo, nung nasabi ni Rochelle na bumagsak sa kahapon, kung nandun ako, hindi mangyayari yun.
So, ano iniisip mo doon? Ay, sasaluhin mo, Why not?
Sasaluhin ko yun.
O, eto guys, people of the world, bukod sa pagiging Diz Is Zayawan Remix, Ultimate Dance Battle Queen, ang winning finalist ay mag-uuwi ng, grabe, ang laki ng prize natin today, 30,000 pesos!
30,000! Isipin mo nga naman. Ayan na, dalawa na nakita natin. Ito ang ating third finalist, the versatile babe, Jeana Vee Otico.
Mapabale, mapaballroom, mapagymnast, mapamodern. Lahat ng ito ay hindi importante. Ang mahalaga, mahal ko yung ginagawa ko, mahal ko yung pagsasayaw ko. At balang araw, mai-share ko to sa lahat ng tao at sa mga taga-Olongapo. Proud to be Olongapeño. Ito po yung mga kagrupo ko. Sila po ang aking mga kagrupo, ang pride ng Olongapo City. Go, girls! Ay People's Pride Dancers po.
Lahat ginagawa ko para lang makarating siya doon, maka ano siya, lahat ginagawa ko talaga para lang kahit na hirap kami, pinipilit ko pa rin para maibigay ko sa kanya yung gusto niyang puntahan.
Ibubuhos ko na lahat-lahat na makakaya ko. This is my moment.
Everybody's happy, everybody's feeling the power of a smile. It's over mine. Everybody's moving, everybody's swaying. The one is the groove, it will set off the
Grabe! Tinaas ng ganun! Na-nervous ako! Ito naman!
Grabe! Alam mo, simula ngayon, sasayaw na talaga ako. Tingnan mo naman ang katawan ng mga contestants natin.
Gusto mo na.
Super sexy.
Exercise yan eh. Exercise yan.
At hindi lang ang katawan, ang mga supporters naman ni Jeana Vee. Grabe, lahat in pink. All in pink today.
Alam mo, hindi ko na naririnig yung sinasabi mo at sinasabi ko sa sigawan at suporta ng mga kababayan mo. Ayan, si Jeana Vee, Versatile Babe, Olongapo City. Ayan. Okay. Nung nakaraan, medyo naluha ka dahil sobrang dami ng supporters mo. Ngayon, palagay ko, mas lalo ka maluluha dahil tingin ko buong Olongapo nakasuporta sa'yo eh. Ah. Ano masasabi mo?
Anong message mo para sa kanila? Gusto mo magpasalamat?
Ayoko po umiyak ngayon kasi pinaghandaan ko po talaga itong competition na to. Pinaghandaan ko po to. Alam ko po lahat po kami pantay-pantay, magagaling po kami lahat. Kaya happy po ako, manalo mat matalo. Happy po ako kasi nakapasok po ako ng monthly final.
Thank you rin. Alam mo, Jeana, thank you rin na sumali ka dito at naipasok ka sa monthly final. Dahil isa ka sa talagang pinapanood ko dito sa Salamat.
Actually po, kaya po talaga ako sumali sa ganitong competition. Ngayon, gusto ko malaman nyo na kahit may kapansanan ako, kaya ko to. Gusto ko ipakita sa lahat ng tao na kaya ko.
Alam mo, hindi namin nakikita yon dahil sa galing mo at ikaw ay kapwa namin tao, kaya minahal ka namin ng kapwa na pagtingin. Ha?